I-confirm lang po kung kayo po yung Ibinaba doon sa Baguio daw Kayo po yung last na pasahero Yes, yes okay. Ano pong nangyari sir? Uh, I don't know Basta uh, hinatid lang ako sa Baguio din pag uh, uwi niya Yun ah May uh, dumaan pa daw sa Nag-asapa uh, siya doon sa may uh, Somewhere in uh, Magasinan mm -hmm. Binalunan ba yun? No? Oo, oh, binalunan so, Tapos uh, paglipad doon na sa bumagsak sa may gimba, lubesiya. So may engine, may problema na ba kayong napansin doon sa engine, sir? Kasi parang nahirapan daw i-start bago kayo umalis. Uh, I don't know. Kasi pinick up nila ako doon sa uh, Imus, Cavite. Hindi pa nagpatay ng makina doon. Uh, umaandar man yung makina. At saka very smooth man yung flight namin going towards Baguio. Napaka-smooth at uh, masaya kami doon sa flight. Mm -hmm. Wala akong naramdaman na anything na unusual. Mm -hmm. Okay din panahon, Sir? a Very good ang weather. Wala, Wala akong nakita ng uh, bad weather. Ano po so, ginawa niyo sa pangyay, Sir? Meron akong engagement doon. Mm -hmm. mm -hmm. ba, sir, ilan po kayo sa kayo yung sa iating at bar? Tatlog. Sige yung dalawa, Sir? Sa aking uh, security. Okay. So, pabalik sir, pabalik. Mag-isa sa lang. Mag-isa na lang siya pagbalik. Ito ba yung first time nila na yung uh, sila yung mga uh, okay. no, no, sumasakay na ko ako dyan ng mga uh -huh. ng mga panahon ng kapag period noon. na ako ng mga pinagkutan nila. Paano uh nga -huh. kung malaman sila yung i Mga takes, may mga takes lang na dumating sa akin na hindi na daw makontak yung, uh, yung chopper. So, Nasa Baguio ka ba na? nandun na sa Pangasinan. Mm -hmm. From Baguio kasi bumaba ako ng uh, uh, kwan? Sa, kwan? hindi, sa Binmale, Bin Pangasinan dahil araw ng Binmale, inibitahan ako doon sa kanilang uh, coronation ng, mm -hmm. ng binibining Binmale. Mm -hmm. So Baguio sir, land uh, trip ka na. Ha? Uh, Baguio pababa ng pamilya na. Ganon na. Yan. Pero first uh, time sir na siya nag-pilot sa iyo, First time niya. Hindi ko ma-remember in the past ha, pero magaling, magaling na pilot yun. Very, very skilled, very, uh, -huh. uh, so, but, so, uh very competent. Uh, blessing in this guys pala na nag-judge kayo dun sa Bin Miss Bin Malay. Oo, oh, kasi kung nagpahintay pa ako na matapos yung engagement ko sa Baguio para bumaba, sumakay uli pag uh, oh, awon sa aming mali hindi ko na hindi ko na ayoko be sacrifice yung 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 oras mm. dahil nga magsara sarang agad yung kuan diba, yung yes. crowds diyan sa Baguio kaya sabi ko i-drop na lang ako doon din at pag drop uwi na kagad ka siya oo mm. mm. so hindi na di talaga kayo sasabay pabalik na Makita kalagan drop lang kayo ayun lang ang ang but... kakeusap ko oh, drop off lang ako. Lako, lako. Hindi na, kasi magpabimali ako. Gabi yung engagement ko sabi, mali. So, hindi pa pwede maglipad ng gabi. Sir, yung pilot, uh, personal niyo ba kailalan? Ni-request niyo ba na siya ang magpiloto Hindi naman. Uh, Yun lang uh, siya lang talaga yung parang na-assign? Nag-volunteer siya na mag, uh, sa akin. Oo. Uh -huh. uh -huh. Pero personal kayo magkakilala? Yes. Uh, beforehand kilala ka na mag-meet kami. At saka yung father niya, very close friend ko at very close friend ng dating Pangulong Duterte. Mm -hmm. May any message po kayo, sir, dun sa family? Para ayaw ko, maiyak ako. Mm. It really breaks my heart kasi imagine ko, kagabi doon, nandoon ako sa wake. Iyakap-yakap ko yung father at saka mother nung piloto. 25 years old, very young imagine ko rin kung how do I, how would I feel kapag yung anak ko rin na piloto, na babae rin, ay ganun mangyari sa anak ko. Hmm. Hindi ko, hindi ko ma-imagine. Uh, Napakahirap. Mahirap ah, tanggapin. Kaya yeah, kagabi, nandun ako kagabi. In fact, nandun din si Pangulong Duterte, bago umisita rin sa wake. Mm -hmm. So, ah, hirap, ang ah, hirap, ang ah, hirap kagabi. Uh, Heartbroken ako ngayon dahil kita ko yung bata na very bright to yung future, 25 years old. Nakakasama talaga. Mm -hmm. no. mm -hmm. Pasensya na sa, kayo. sorry sir, last, pasensya na sa tanong. 25 years old, pero experience very experienced. Very experienced. Matagal nang nag Very ano. experienced. Uh, according to...